Hello po, magluluto ako ng, um, ano ba yan? Yung yakisoba. Kaya lang kasi ayoko nung ganyan lang, napakasimple, initin, initin mo lang sa microwave, tapos halo mo lang yung mga rekados, pag tinanggal mo ng tubig, ganun na, eh nakakaumay. So ganitong ginagawa ko. Gisa ng bawang sibuyas, tapos kung anong karne ang meron ako, yan po. Tapos Maggi seasoning na yung ginagamit ko para malasa na siya. Hindi ko nilalagay yung toyo mismo. Yung Maggi seasoning na lang. Tapos lalagyan ko rin po yan ng tubig para pakuluin. Tapos lalagay ko na yung noodles. O nga pala, nilagay ko na rin yung seasoning ng nakasama doon sa yakisoba uh, packet. Tapos lalagyan ko rin siya ng gulay, yung mixed vegetables, para mas masarap. Ayan, kumukulo na po yung tubig. So, ilagay na po natin yung yakisoba noodles. Pakukuluin lang po natin yan dyan hanggang sa maluto. Tapos, ready to eat na yan. May bahaw akong kanin. So, iuulam ko siya. Oo, nako. Pwede nang kainin. Initin ko yung kanin ko. Kasi bahaw nga eh. <laughs> Oh, ayan na po yung pagkain. Naluto ko na siya. Ito yung aking natitirang kanin. Tapos, ito nga po yung yakisoba noodles. Mm, niluto ko siya kung paano natin niluluto yung pansit bihon. Kasi nakakaumay. Ilalagay mo lang sa microwave, lagyan mo lang ng tubig, halo mo lahat ng ingredients, o, sa, o kung ano man yung mga nasa packet. Tapos pakukuluan mo lang siya ng mga five minutes. Alisin mo yung tubig, tapos yun na. Nakakaumay. Kaya naisip ko ganito gawin ko. Para mas masarap naman siya, di ba? Tikman po natin. So, unang subo para sa inyo. Mm. Masarap siya. Teriyaki yung ano flavor niya. So hindi ko na hindi ko na in-alter. Teriyaki pa rin siya. Um, nilagyan ko lang siya ng Maggi seasoning para may konting alat. Pero hindi pa rin siya maalat. Ang sarap niya. Pwede niyo din subukan.